Another proof na yung papasayahin ka muna pero maya-maya papaiyakin ka na naman ni ate. Kawawa yung bunso. O, di ba tinuturuan niya pa muna magbabay, babay, babay. Pero yung ginawa niya is clap, clap. Kaya mamaya maiinis yan yung ate niya. O, di ba? O, clap, clap daw. Clap, clap, clap. Bali, naiinis na yan. Naiinis na yung ate niya kasi gusto ng ate niya babay. Pero ang ginagawa ng kapatid ay clap, clap. Pero hindi na ano yun. O, tignan niyo yung ate niya. Iniinis na yung bunso. O, papaiyakin na yan eh. Kasi hindi nasunod yung gusto niya mag ano, clap, clap, ah, magbabay-babay. Ayan o. Ayaw ni Bunso magpa-kiss. Ayan, umiiyak na. Kawawa naman. Pinapaiyak ng ate niya. Tawang-tawa yung ate niya, oh. Kasi naiinis na yun. <laughs> Ayun lang po guys. Naiinis na, kawawa ang bata.